Paano mo nahuli?
Hindi na, hindi ko man nahuling akto sa message lang sa cellphone.
Ah, doon, nahuli mo sa message.
Sa cellphone. Tapos inamin niya rin sa akin.
Hmm. Ano sabi niya nung kinumpronta mo?
Kasalanan ko daw.
Mapunta ako doon sa balita. Yung ginawa nating bahay, totoo bang nabenta na? Kuya Martin! Oh. Anong nangyari? Wait lang, sandali. Lagay ko lang tong mic. Saan pwedeng umihi? Nahihina ako eh.
C R?
Oo. May ano kaya dyan?
Hindi ko po alam eh. Wala po ditong comfort room.
Hello, Martin.
Hello po. <laughs> Kamusta po?
Kumusta?
Hinanap ka namin sa ano eh. Doon sa may palengke, yun sa may tuktok.
Sa may wagas po.
Oo. Anong nangyari?
Wala na po ako doon.
Nag-alala ako sa'yo, ang dami mong miss call. Um, kasi minute namin si Nanay Apple.
O, Bibel, anong iniinom mo? Masarap ng tubig na malamig.
Sabi ko, daanan ka na din para makamusta ka na. Nandito na rin kami sa Manila, madaanan ka na. Pagkita ko ang daming miss call, ano kayang problema ni Kuya Martin, sabi ko. Oh, kumusta? Anong balita?
Medyo okay naman po.
Gumagawa po ka.
<laughs> Taong bahay na lang po eh.
Ha?
Popogi, hindi ah. <laughs>
Hmm. May tampo sa'yo si Kuya eh. Galit.
Hindi nga po ako nakapunta kasi hindi ko po alam papunta ron.
Hindi doon. Kasi napag-alaman namin, yung ginawa nating bahay, binenta mo na daw. Pero mamaya na tayo doon. Um, gusto ko munang kumustahin yung ano, yung asawa at mga anak mo.
Mahaba pong istorya, Tatay Ram.
Hmm. Totoo nga yung balita.
Mahaba pong istorya eh.
Hmm. Totoo yung sinasabi pala sa amin, wala na kayo?
Two years na po.
What? Oh my God, two years na pala. Bakit? Anong problema?
Nag-cheat.
Anong naging problema pala?
Nag-cheat po siya eh. Nahuli ko po gano'n.
Hmm.
Nasaan yung mga bata ngayon?
Kinuha po niya lahat.
Ha?
Kinuha po niya lahat.
Walang tinira sa'yo kahit isa?
Wala. Doon ako sa kapatid ko ngayon eh.
Hmm. Hmm. Mabigat ang damdamin.
Pero matagal na po yun.
Hmm. Nasaan sila ngayon?
Sa Pangasinan po.
Hmm. Nag-connect-connect na yung problema. Paano nagsimula lahat ng ano niyo, ganong problema niyo?
Nung ano po, nung, nung lockdown po,
Hmm.
siyempre nawalan po ako ng trabaho eh.
Hmm.
Tapos siya na po nagkatrabaho. Akala ko po nagkatrabaho, hindi pala. Iba pala tinatrabaho.
Hmm.
Tapos yun, nahuli ko po.
Sobrang tagal na pala, no?
Inaayos ko po kaso ayaw niya na eh.
Hmm.
Siguro po dahil sa nawalan ako ng trabaho, gano'n.
Hmm.
Wala akong mabigay, gano'n. Tinanggap ko na lang kung ano yung desisyon niya.
Hmm. Sige, labas mo yung ano mo, Kuya Martin.
Ayun lang.
Saba, labas mo yung sama ng loob mo.
Okay lang.
Two years mo na rin din nakikita yung mga anak mo.
Kumusta ka ngayon? Ano yung ginagawa mo ngayon?
Bahay, trabaho, bahay, trabaho lang po, gano'n lang.
Hmm.
Tas pagka ano, tumutulong lang ako sa mga anak ko.
Hmm.
Yun na lang po, gano'n lang po trabaho ko.
Meron ng kinakasamang bago?
Meron na po.
Hmm. Kasama mo ngayon?
Opo.
Hmm. Ba't di ka muna naghintay? Sa kanya?
Naghintay po ako, Tatay Ram.
Naghintay ka?
Ang tagal. Halos isang taon.
Hmm.
Pero wala eh.
Sa Si ano, kasa-kasama ni Kuya Dave na nagtatrabaho? Doon.
Si Intoy, nandito sa bahay po, kasama po namin.
Entoy. Nandun din siya. May asawa na?
Meron na po, may anak na rin po.
Hmm. Paano mo nahuli?
Hindi na, hindi ko man nahuling akto, sa message lang sa cellphone.
Ah, doon, nahuli mo sa message?
Sa cellphone, tapos inamin niya rin sa akin.
Hmm. Ano sabi niya nung kinumpronta mo?
Kasalanan ko daw.
Kasalanan mo, anong pagkakamali mo daw?
Hindi ko alam eh.
I- Anong sabi niya?
Wala, yung sabi niya sa akin, kasalanan ko daw.
San, san po kaya kayo nagkulang?
Siguro dahil di, hindi rin po ako nagtatrabaho eh.
Hmm.
Wala po akong trabaho nun.
Huminto ka?
Hindi, simula nung nagka-lockdown po, nawala po, nawalan po ako ng trabaho.
Hmm.
Tapos siya na po dumidiskarte sa para sa amin.
Oo.
Naging taong bahay din ako, siyempre.
Hmm.
Ako nag-aalaga ng mga anak ko.
Kumbaga wala ka na ring, hindi ka na rin naka, ano kasi kailangan bantayan yung mga bata, eh, no? Kumbaga hindi ka nakagawa ng diskarte mo kasi nakabantay ka sa bata.
Siya yung gumawa.
Mapunta ako doon sa balita. Yung ginawa nating bahay, totoo bang nabenta na?
Ayun nga po yung nag-away, nag, ah, nag, ano kami, nag-away-away, nag-away kami.
Hmm.
Tapos umalis po sila. Tap, iniwanan po nila ako.
Sino nag sino nagdesisyon na maibenta yung bahay?
Ako po.
Hmm. Ang sakit naman nun, Kuya Martin.
Wala na yung alaala natin dun. Hindi lang din naman ako yung ano dun. Kumbaga, hindi naman din matatayo dun hindi naman din matatayo yun kundi din sa mga ibang kasama ko, 'di ba? Sa mga nagmahal sa'yo. Sa inyo, ng pamilya mo. Bakit napunta sa gano'n, gusto kong malaman. Kasi 'di ba sabi nila, kahit wala ka ng makain magkaroon ka lang ng sariling bahay wala hindi mo iniisip yung renta ganyan, ganito.
Iniipit po kasi kami ng mga nautangan namin dun. Yung nautangan namin nung nag-lockdown po.
Hmm.
Sa may dalawang tindahan po.
Hmm. Oo.
Tas ngayon papabarangay daw kami. 'Pag di daw namin nabayaran, gano'n.
Ba't di mo sinabi sa'kin?
Ayoko pong magsabi.
Oo. Kailan nabenta yung bahay?
Tagal na po. Siguro nung kakatapos pa lang po ng lockdown.
Mas nauna yung paghihiwalay niyo sabagay nauna yung bahay tapos yung naging isa din.
Ayun nga po. Eh, hindi, ayun nga po. Yung nag-aaway na po kami dahil sa ganyan.
Hmm.
Dahil sa pera din. Nahihiya po ako magsabi sa inyo.
Hmm, okey lang. Nangyari na, eh. Ano yung natutunan natin sa mga nangyari buhat nun? Lalo niya lalo na yung samahan niyong mag-asawa, ba't nagkagano'n? Ang saya sa ang saya sa inyo biglang nagkagano'n. Tignan mo nagsasama kayo kahit ano. Dito 'di ba yung huling punta ko dito yung rinirentahan niyo dito kahit maliit, sama-sama kayo. Kahit maliit yung tirahan niyo, nandun yung saya, nagtatawanan kayo mga anak mo. Mga anak niyo. Ano yung gusto mong sabihin sa kanya? Eto, mapapanood niya 'to panigurado. Sa mga anak mo. Nami-miss mo na sila. Hmm. Kung bibigyan ka ng pagkakataon wala kang wala kang kinakasama ngayon, babalik yung asawa mo.
Malabo na po yun, Tatay Ram.
Hindi nga. Kung kung babalik siya, kunwari bukas, kakatok siya sa inyo, babalik siya.
Hindi ko makalimutan yung ginawa niya, eh.
Hmm.
Okey. So yung yung nandito yung galit na, wala na yung love.
Parang gano'n po.
Hmm.
Siyempre
Or may natitira pa? O mas nananaig yung galit mo?
parang gano'n po.
Hmm, okey. Baka nung hindi mo ba siya nasaktan nung nakita mo yung ano, hindi mo sa nasaktan talaga?
Hindi.
An Ah?
Hinayaan ko siya sa gusto niya. Hinayaan ko po siya sa gusto niya.
Hmm.
Pasok.
Mag magandang hapon po.
Hi, Kuya Ram! Man, galing taas, taas.
Akyat muna baby.
Tumaas, tumaas, taas.
Ay, Kuya Ram.
Ay, magandang hapon.
Ate, yung kama nila yung ito, yung katulad nito sila kayo. Kaya dyan sa taas.
Hmm, kumusta?
Kasama mo si Dave?
Opo.
Hi, Dave! Ang laki mo!
Asa ka, Dave?
Malaki ka pa sa akin!
Ah.
Toy! Toy. Ano muna to?
Sige mo, sige, Dominic, magising mo si Papa.
Akin yan.
Anong pangalan po niyo?
Nika po.
Kayo pala yung dahilan kung bakit naghiwalay yung mag-asawa.
<laughs> Hindi po.
Ano po ba? Sino po ba? Yung Ah, hinuhuli ko lang po kung ano, okey lang pong malaman kailan papaano po kayo nagkakilala?
Mag-iisang taon pa lang po kami ni Martin. <laughs> Sa ano po, common friends po namin.
Uso, uso yun, si Dominic mo
Common friends.
Apo.
Baka malapit mo.
Kailan niyo po siya kilala, dun pa lang po ba nung nung nagkakilala kayo o
Last year lang po.
Ah, dun lang po hindi yung parang nakilala niyo na dati?
Hindi po. Last year lang po, nung nagkakilala kami, common friends lang.
Hmm. Oo.
Tapos hanggang sa nanligaw lang po siya sa akin.
Hmm. Sabi po niya kayo po yung nanligaw.
Ang kapal ng mukha mo da. Ang kapal ng mukha mo da.
Sino po? Kuya Martin ang gulo mo. Sabi daw po niya na humaling kayo.
<laughs> Ang kapal ng mukha mo da.
Sabi ko kasi sabi ko kasi ba't di mo hinintay yung asawa mo?
<laughs>
Eh, yung ano po kasi may nanliligaw sa'kin makulit po kasi sabi niya.
Ang kapal ng mukha mo da.
Biro lang naman po. Ah, so siya po nanligaw?
<laughs> Apo.
Hmm. Ba't po kayo nakapagdesisyon na, ah, ito na ang tamang tamang lalaki para sa'kin, ano ho bang nakita niyo?
Mabait naman po. Kaya maalaga po si Martin.
Hmm.
Wala pa.
May may anak na po kayo?
Meron po. Yan, as taas po yung babae.
Hindi po, I'm ibig ko sabihin may
Hindi po. Anak ko po yun sa una pero siya na po kinilala ng tatay.
Ah. Ah.
Sa kanya na po lumaki yun.
Hmm.
Kumbaga nung naging, nung naging kami po, halos kapapanganak ko lang po nung nanligaw siya sa akin.
Sa kanya lumaki, eh, kailan Oo.
Kaya siya na po kinilala ng tatay ng anak ko na babae.
Hmm, okey. Bale ilang taon na ho kayong nagsasama?
Wala pa po. Naging kami po is August.
Months pa lang.
Nagsama kami December po.
Ah. Okey.
Gaano niyo ko kamahal si Kuya Martin? Parang hindi one hundred percent ah.
<laughs> hundred percent naman po.
Hmm. Ba't to parang pinag-isipan niyo pa?
<chuckles> Baliw po yan eh.
Bakit?
<chuckles> Lakas toyo niyan eh.
Ah, pwede pong malaman ano yung kinabaliw po niya?
Malakas po toyo niyan eh. Mas malakas pa po toyo niyan sa babae.
Gaya, gaya po ng Kuya Martin, magsalit. Pagka naman kasama ko, parang ano, makahiya. Malakas pala toyo niya talaga sa totoong buhay.
Opo, sobra. Sobra po.
Eh dapat pala tumira muna ako dito ng one week para mas makilala ko siya.
<chuckles> Eh, pag tinoyo po yan, minsan po, two days talaga kami hindi nagkikibuan.
Ganun po ba?
Ganun po siya.
Ah, ano kaya yun? Anong...
Ang dami mo sa
Pag nagsimula toyo niya, madaldal po siya.
Pwedeng sample, oh? Kasi parang hindi ko makitang ganun siya kasi nakita niya naman yung mga vlog namin, halos di ko siya nagsasalita.
Opo, napanood ko po.
Pwedeng ano, sample nga po.
Toy, sample daw, paano magalit si kuya mo?
Wala, wala yung video. Video.
<coughs> Asan na?
Mm. Madaming malulungkot nito sa nangyari sa ano niya, sa pamilya niya. Panigurado.
Opo. Ay, sa akin naman po, wala naman po akong pakialam dun eh.
Mm.
Mag-usap sila sa bata. Wala naman po ako dun. Labas po ako dun kasi anak naman niya yun eh.
Mm.
Siyempre, ramdam ko naman po yung single mother.
Mm. Ang ganda ni ate, no, kaTechRam. Mm. Matangos yung ilong, maganda yung mata.
<chuckles>
Siya, sobra kanya daw mahal. Pero tinanong ko naman siya kanina kung may darating yung panahon na darating yung asawa niya. Kakatok siya, babalik.
Wala naman problema sa yun naman po, inopen ko naman po sa kanya yun eh.
Mm.
Pag sinasabi ko po yun na, paano if one time bumalik? Siyempre may mga anak kayo. Ang lagi po niyang sagot sa akin, mga bata na lang.
Mm. Ah.
Yun naman po sagot niya sa akin.
Wala na nga daw po, sabi niya. Sa sobrang ano.
Yun po sa tapos hindi na po kami ulit na pag-uusapan niya gano'n kasi ayaw na po niya pag-usapan yung babae.
Mm. Yung buhat po nung sinagot niyo siya hanggang ngayon, may nagbago po ba dun sa kung ano yung pagkakakilala niyo sa kanya?
Wala naman po.
Okay. Bali, parang mag-iisang taon na ho kayo magkasama.
Opo.
Sa ngayon, pwede kong malaman ano pong ah, trabaho po niyo ngayon?
Bahay lang po ako. Hindi na po niya ako pinapaalis ng bahay, siya lang po nagtatrabaho.
Ah, tapos siya lang. Hmm, okay. May plano po bang pakasal pala?
Yung tinginan ni Martin.
Bakit? May...
Yung tingin ni Martin, eh, no?
Ano kaya?
<chuckles>
Napag-uusapan ba yung kasal?
Minsan.
Hmm. Kailan po yung plano niyong magka-babyng sarili niyong baby?
Ayaw pa pong pagbigyan eh.
Ah, pero nagta-try na po kayo?
Opo.
Hmm. Ilan, pwedeng malaman yung edad niyo?
thirty po.
Hmm, pwede pa kayo makasampu. Kasi bata pa eh. thirty, fifty yung ano, di ba? Kada taon, pwede naman eh. O every, ano, two years. Um,
Ang two years, yung, yung walang one year, yung sa isang taon, dalawang beses ka manganganak.
mm.
Parang kay Lito.